Salamat po sa tulong nyo. Dahil masayang masaya ako sa ano nyo sa akin, tulong. Maraming salamat na ako inyong tinulungan. Salamat.
Hello guys! Welcome back sa ating YouTube channel at ngayon nga ay nandito tayo kay Nanay Landa. Ayan, sabihin nyo, Nay, hello!
Hello.
Hello guys! Yan. So, guys, kung alam ko naman sa inyo, marami dito sa inyo nanonood sa ating YouTube na kilala nyo na si Nanay Landa na nakilala natin nung isang araw na ang trabaho niya ngayon ay pa-extra-extra, nag-aano siya, nagtatabas ng damo para makakain sila ng mga apo niya, na apat yung apo niya. Ang dalawa dun guys ay may kapansanan, si Daniel ba yun, Nanay?
Opo.
Si Daniel ay bingi at saka hindi nakakapagsalita.
Oo. <clears throat>
Tapos yung isa naman, Nanay, si anong pangalan ng isa?
Joy.
Si Joy ay may kapansanan din.
Si Joy.
Inborn siya na hindi niya nararamdaman na tatain na pala siya at saka iihi. Kaya ang nangyayari kapag may pera si nanay, ang sabi ni nanay ay binibilhan niya ng diaper para kung nandun man si Joy sa ibang mga bata nakikipaglaro ay maano niya, hindi mangangamoy yung kanyang dumi.
Dumi.
So, paano yan, Nay, kapag walang pambili ng diaper?
Kaya na lang panty, short.
Diyan na lang siya, natatain na lang siya.
Opo, oo.
Eh parang baby pa siya kung ganon. Ah, yun. So guys, ayan yung ano ni nanay. Nanay, ikwento nyo nga sa amin at saka sa ating mga manonood kung bakit kayo, unang-una nanay, bakit kayo tinanggal sa pagiging street cleaner nyo na ang sabi nyo ay 15 years kayo sa barangay na kung saan yung mister mo din ay isang tanod. Kasi nabanggit guys ni nanay yung kanyang mister ay isang tanod dati, pero last year na nawala na yung asawa ni nanay, kaya imbes yung sahod nila ay magkano ba nanay sa ano nyo nanay, magkano yung sahod ng isang barangay tanod?
Namatay. 1.5.
1.5.
Ako naman, 2.5.
Yung kay nanay naman 2.5. So ang kinikita nyo buwan-buwan ay 3.5.
3.5.
Nagkakasya ba yun nanay sa pang-araw-araw nyong mga gastusin sa pagkain nyo? Tapos may mga inaalagaan pa kayo.
Hindi nga.
Kaunti lang ang naano namin kasi pinambibili ng pagkain sa kunting mga bagay, sabon, so kahit da, ano, tapos bibili ng diaper yung apo ko para may niya diaper ka.
So, yung 3,500 na yun, nanay, dati pa, kulang na kulang pala yun sa inyo.
Kulang.
Ano naman, nanay, yung kinamatay ng asawa nyo?
Sakit sa atay.
Ah, sakit sa atay. So, ngayon, si nanay, guys, ay mag-isa na lang niya itinataguyod yung kanyang mga apo na lahat pa yung nag-aaral at hindi pa kasama sa 4Ps. So, hindi ka ba nahirapan, nanay, na alagaan sila?
Tinitiis ko na lang hirap para maka ano kaya kami maka ahon-ahon.
So,
Wala naman tutulong sa amin. Hindi magkuano na lang ako. Magtatrabaho, pa extra-extra. Kaya kami nakakabili ng bigas, minsan 1 kilo, 2 kilo, yung naano ko.
tapos na, sabi niyo pa, nanay, na minsan, kadalasan pala wala kayong ulam, nag-aasin lang kayo.
Wala walang asin.
Tapos minsan, hindi kayo nakakabili ng bigas dahil hindi kayo nakakapag-extra magtabas ng damo.
Yung bigas. Opo.
Yun. So wala naman guys, ano, wala naman na si nanay mapapasukan ng ibang trabaho kundi yung pagtatabas ng damo, paglilinis, ganyan, dahil si nanay ay 65 years old na si nanay, tapos hindi na niya kaya yung mabibigat na trabaho dahil
65. May sakit pa.
mahina na rin si nanay at saka may mga nararamdaman na rin siya. Ano yung mga nararamdaman yun na nanay?
Yung ano ko, dito, haha, dito, ano, palakang.
Ah, dito sa balakang niya, masakit na.
Saka, yung mataas yung sugar ko.
Mataas yung sugar ni nanay. Tapos, may high blood na kayo, nanay.
Oh.
May high blood na si nanay. So, ikaw ba, nanay, ay mayroong binibili ng mga pang-maintenance mo para sa high blood?
Wala.
Wala.
Herbal lang.
Naghiherbal-herbal lang kayo.
Opo.
So, guys, eh, wala rin naman magagawa si nanay kung hindi herbal na lang dahil wala rin siyang pambili ng gamot dahil sa pagkain pa lang nila ay kulang na kulang na. So, nanay, ang tanong nila sa atin, nasaan ba daw yung Anak mo na nanay ng mga apo nyo, nasaan ba daw ngayon?
Nasa Maynila. May asawang iba. Hindi naman niya inaanong mga anak niya.
Hindi niya iniintindi.
Iniintindi, oo.
Bali, mag-isa lang yung anak nyo, nanay.
Marami sila, pero nandoon naman sa ano, Manila.
Mga ilan yung anak nyo, nanay?
10.
10 yung anak nyo. Tapos, lahat na yun sila may mga sari-sariling pamilya. Eh, hindi nila kayo dinadalaw, ganyan, nabibigyan ng konting tulong.
Opo. Dinadalaw minsan.
Eh, yung nagbibigay ba sila, nanay, ng ano sa inyo, tulong, ganyan?
Wala.
Wala. Bakit naman daw?
Aywan ko.
Mga ano ba sila, nanay, mga nakatapos sa pag-aaral?
Hindi. Hindi sila nakatapos ng pag-aaral.
So, ibig niyong sabihin, nanay, yung sitwasyon nyo ngayon ay parehas lang pala sa sitwasyon ng mga anak nyo.
Opo.
Ano yung mga trabaho nila kung hindi maitanong ko lang?
Nangangatulong.
Ay, katulong.
Tulong lang Maynila.
Katulong sa Maynila.
Ano, may mga anak rin sila.
Ah, okay.
Kaya hindi kami napupukusan tulungan.
So, yung mga apo na nandito sa inyo, nanay, yung nanay nila, hindi sa'yo nagpaparamdam.
Hindi.
So, ibinigay na lang sa'yo bigla-bigla yung mga anak nila.
Maliliit pa yun ang iwan sa akin.
Ah, maliit pa, nasa iyo na. Eh, kayo na lang nagpalaki ng asawa nyo dati. Tapos ngayon, nawala na yung asawa nyo, ikaw na lang nagtataguyod.
Ako na lang.
So, ayan nga guys, narinig nyo na yung kwento ni nanay. Dati siyang street cleaner, 15 years siya. Tapos tinanggal na lang siya bigla-bigla ng may kapangyarihan. Tapos ngayon ay nag-extra-extra na lang siya para sa kanilang pang-araw-araw na pangangailangan kagaya ng pagbili ng bigas, ng diaper, ng ulam. Pero kung wala naman silang sinanay makitang pera ay hindi na lang sila kumakain. At saka
Umiinom na lang ng mainit na tubig. <laughs>
umiinom na lang daw, sabi ni nanay, ng mainit na tubig para lang may laman ang tiyan.
Lamang tiyan.
Lamang tiyan, magkaroon ng laman ng tiyan. Sobrang kawawa naman, nanay. Pero nanay, pag in case nanay, may tumulong sa atin na sa inyo na magkaroon kayo ng maliit na tindahan, ay kaya nyo pa bang Kukusan yon?
Kakayahin ko. Kayang-kaya ko pa yan.
Kasi, nanay, hindi naman sabihin natin ngayon may mga tumutulong, pero yung mga tumutulong, tumulong isa, dalawang beses ay stop na yon, tama na yon. Kaya kung ano, mas maganda pa rin na may sarili kayong income.
Asya, oh, opo.
'Di ba? Kasi nanay, opo, kasi ang naiisip ko kasi nanay, kung may magiging budget tayo, gusto ko sana magkaroon ka ng sari-sari store na maliit para sa pang-araw-araw niyong pangangailangan.
Pang araw-araw na panggastos. Opo.
Pero saka na yun nanay, kasi ang maganda ngayon ay tingnan niyo guys yung bahay ni nanay. Sira na, tapos butas-butas. Nakita niyo naman guys sa video natin nung nakaraan. Sana ay magkaroon tayo ng funds, ng budget para maipaayos natin kahit simple lang, yung magiging komportable lang sila ng mga apo ni nanay. Kaya magre-raise tayo ng funds para doon. Huwag kayong mag-alala nanay. Nandito ako, gagabayan kita kung ano man yung magagawa ko sa inyo, tutulungan kita, ha?
Salamat. Salamat po. Maraming salamat.
So, ayun nga, ang tunay na pangalan ni nanay, ano ang tunay niyong pangalan, nanay?
Yolanda.
Yolanda?
Ditalo.
Yolanda Ditalo. Ay 65 years old si Nanay Landa at may apat na mga apo na nakatira sa kanya at wala siyang trabaho, siya lang ang bumubuhay sa mga apo niya na hindi pa kasali sa 4Ps. So, yung mga ibang comments nyo guys na nasaan yung mga magulang ng mga bata, iisa lang po yung magulang ng mga bata na nandun daw sabi ni nanay sa Maynila at wala silang contact, na hindi daw nagpaparamdam, hindi daw nagpapadala. Siguro sa tingin nyo nanay, bakit? Bakit hindi nagpapadala sa inyo ng pera or hindi kayo kinokontak?
Aywan ko. Siguro kay mayroon naman siyang pamilya doon at sa mga anak.
Ibang pamilya. So, ayun nga guys. Ngayon, mamaya pala, pagkatapos natin dito ay pupunta kami ni nanay doon sa DBP, sa Bangko, mag-o-open kami ng account para sa lahat ng gustong magbigay kay nanay through bank ay pwede nyo siyang i-direct na doon kayo maghuhulog sa bank account ni nanay. So, ayun nga, pero kung gusto niyo naman sa GCash, walang problema. PM lang kayo sa akin at bibigay natin ang tulong kay nanay. So, nanay, huwag kang mag-alala dahil nakilala mo ako. Sisikapin natin na mabago ang buhay niyo.
Salamat, salamat po. Maraming salamat. Maligaya ako sa tulong niyo.
<laughs> Ayan. Huwag kang mag-alala, nanay. Sikapin natin mabago ang buhay mo. Dahil nandito tayo, gagabayan kita. Huwag kang mag-alala. Kahit papaano mababago ang buhay mo. Maniwala ka sa akin, ha. Mananalig ka sa akin, nanay.
<laughs> Salamat po.
Sige, tara, punta na tayo sa DBP.
1 hour later.
Ayan nga guys, kagagaling lang namin ni Nanay Landa sa DBP para mag-open ng bank account niya. Ang problema ay sarado ngayon. Tapos tinanong namin sa guard kung anong mga requirements. Ang sabi, kailangan ng electricity bill, source of income. Eh wala naman, unang-una, wala si nanay maibibigay na electricity bill dahil wala naman siyang kuryente, kontador dito sa bahay niya. Tapos yung source of income na sinasabi ng guard ay wala rin si nanay trabaho, hindi rin siya makakabigay nun. Tapos dalawang 1x1 ID, tapos dalawang valid ID. So meron lang si nanay, valid ID, dalawa, ayan. Tapos yung 1x1 ID na hinahanap nila. Kaya problema ngayon yan. So ibig sabihin neto, Nay, baka hindi na lang tayo makapag-open ng account mo. So wala na lang tayong ano, sa GCash na lang. Ano, nanay? Kung merong mga magbibigay, sa Blue App na lang guys. Bawal pala banggitin dito kay TikTok yung pangalan na yan. Sa Blue App na lang guys. I-PM nyo na lang ako. Yan lang.
Salamat.